Already.
Ay, Engineer, magandang hapon po.
Good morning.
Ay, magandang umaga po.
Umaga. <laughs>
Kayo po si Wa- Opo, good morning.
Yeah.
Ito po yung munting ano namin. Actually, trial to. Before nagpa-fattener ako, tumigil ako. So, nag-iinahin ako. Ah, ngayon, bumalik ako mag, mag uh, fattening. So, sabi ko, tutuloy ko na yung ano, yung uh, one is to five. Before, puro ano ako, puro, puro, puro feeds. Ah, ang liit ng kita, maliit. Parang talo pa nga ako.
Mm.
Saka yung ano, yung mga feeds hindi masyadong naubos. Un- unlike yung one is to five, actually nag five kilos pa nga kami eh. Sinubukan lang namin, no? Para malaman kung hanggang saan kaya ng isang baboy.
Mm.
Even five kilos a day for three days ginawa ko. Kasi na-experiment ko po eh. Eh, inuubos nila. Eh, pero pag purong feeds, baka dalawang kilo hanggat dalawat kalahating kilo, baka hindi pa nila nauubos yung feeds nila eh. But this time, this, this, this one, talagang magana silang kumain.
Ah, ganun. Ah.
Sobrang gana nilang kumain. Nga lang, ang problema sa sobrang gana nilang kumain, pag binawasan mo feeds nila, maingay sila.
Nagagalit.
Nagagalit sila.
<laughs> Pero magaganda, oh, lahat, oh.
Ano sila, at saka, ah, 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 ang tawag dito, uh, yung, nanonood din ako ng YouTube ng, ano, ng, ng nanotechnology.
Mm. Mm.
Ano, ah, ang tawag dito, they said that uh, one is to five is organic.
Mm.
So, I think it is. Kasi, walang masyadong taba yung baboy.
Manipis. Oo.
Manipis ang taba talaga. Eh, lahat ng nagpupunta rito, tinatanong kung ano daw yung ginagamit namin, bakit daw kulay green yung nahalo namin, no?
Ah.
Na they said na ano, na saka yung baboy, ang, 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 ang tigas talaga.
Mm.
I mean, siksik talaga.
Siksik.
Pag sinabayan mo, at saka ang maganda nito, Doc, ano, yung antibiotics mabilis, mabilis mag-response yung baboy. Kasi meron akong time dito na, Gilbert, di ba meron tayo dito nagkasakit before?
Oo.
Isang saksak lang namin ng antibiotic uh, sa ubo. Ano yata siya eh? Ano ba siya? Inubo ba siya? O ano? Ah, nag, nagdumi.
Dumi, oh. Nag, oh.
Nagdumi silang lahat. Kasi nagpuro, purong feeds kami. Nung una, kasi wala, di pa dumadating si one is to five eh. Hinihintay ko pa eh. Naka-schedule pa ako, Gilbert. Nagdumi silang lahat. Ngayon, tapos nun, uh, nag one is to five kami, nagbigay kami ng gamot. Saglit lang, okay na.
Mm-hmm.
Sinabahan namin ng Atovi. Tapos nun, nagtae ulit yung ano, may nagtae pang dalawa. Siguro mga two months sila na nagtae.
Sabi ko, Gilbert, bigyan mo, bigyan mo na. Sabi ko gano'n, kasi tubig talaga eh.
Mhm.
Tapos tumamlay po sila. Tumamlay po yung dalawa. Kumbaga, normally pag pinakain mo to, parang ano eh, nagsasabong tong mga to eh.
Oo, mag-aagawan.
Sila, silang dalawa ayaw.
Mm.
Hindi, matagal ang response. Sabi ko, bigyan mo na. Binigyan po siya ng umaga. Pagdating ng hapon, nakikipagsabungan na rin. Sabi ko, ang bilis ng response.
Nakikipaglaro na.
Sabi ko sa gamot. Kasi, yung iba kasi, from generic hanggang sa mamahaling gamot, nakamamahaling gamot na na, mahuhuli na yung baboy. Mamam-, iba, mamamatay lang po, di ba po?
Mhm.
Ganun ang ano, ang, ang experience ko dito sa one is to five with A two B. Maganda yung A two B din kasi nagpapalakas ng resistensya ng baboy.
Mhm.
Eh. Mabilis mag-response yung baboy sa gamot.
Oo. Tingnan natin yung baboy, lapit tayo.
Apo, ano?
Kaya. Ang gaganda kasi eh.
Iba-iba ang adad nila eh. Ito yung...
Matagal na kayo nag, ano, nagbababoy, hindi naman?
Hindi po, ano, dalawang taon.
Ah, gano'n.
Dalawang taon pa lang ako. Yung nagbaboy ako ng una, nag-start ako ng pito. Tapos nun, parang walang wala akong kinita. Ay, ang ganda naman ng feeds ko.
Mhm.
Bakit parang wala akong kinita?
Mhm. Mm.
And they said na, yun nga, aside from dun sa feeds, sabi daw yung, yung lahi, yung genetics ng baboy.
Yes, oo.
So, bumili naman ako ng magandang lahing baboy at sinubukan ko. Maganda naman ang kinalabasan. Yun nga lang, hindi pa rin ganun kalaki ang kinita kasi nga dahil nga mahal talaga yung feeds. Yeah? Tapos matagal na ako na, pero nag-A two B po ako noon.
Mm.
Nag-A two B na ako, yun nga lang, wala akong chance para mag, ano, kasi pumapasok din ako sa trabaho.
Mhm.
Eh pag uh, sabi ko, ako pa yung maghahalo nito, parang mapapagod ako, sabi kong gano'n.
Mhm.
So sa sa thirteen nga, yung pangalawang alaga ko, thirteen, sa thirteen nga lang nahirapan na ako eh.
Mhm.
What more kung ako pa mismo yung maghahalo. Diba? So sabi ko, wag na muna. Tapos meron akong kaibigan, nirefer niya sa akin to si Gilbert. Sabi niya sa akin, aba, dito na lang ako mag-alaga ng fattening. At para Para masubukan ko yung one is to five kasi ikaw naman yung magpapagod, nandiyan ka lang eh.
Mhm. <laughs> Yes, ah.
Di ba? Ako, gusto ko malaman kung ano.
Mhm.
Kasi nga, mag-extend pa kami dito. Ito, ayan, maglalagay kami thirty pa dyan.
Oo.
Once na ma-harvest na to. At uh, yun pa rin ang gagamitin namin.
In less than two months, may bago ka na ng size ng biik.
In less than two months.
Mm.
Ah, may inahin pala kayo dito, no?
Meron pa, uh, gumagamit din po kami ng ano yan. Kasi mas tipid yung ano eh.
Mm.
Ah.
Kumbaga eh, kung idadarak mo lang, why lagyan yung darak tapos one is to five?
Mm.
So ito, lahat yan one is to five ginagamit.
one is to five tsaka darak lang yan.
Ah.
Ito, ito mga to, uh, nag-iisang buwan na silang walay eh. Itong mga to. Napakaliit nitong biik na to. Dahil, ano, ang tawag dito, uh, nagkasakit yata yung nanay, nawalan ng gatas.
Aha.
Mm.
So, nahuli yung mga biik na to. Kaya ngayon, na, maganda na sila.
Mm.
Malalaki na.
Pe- Pero sa experience, yung pag yung pinaka mababang live weight ng baboy dito, magkano?
Ngayon, ano, dito, nag-isang daan dito.
Ay, pagka ganun, lugi na, ano.
Logi ka naman. Logi ka na po. Eh, pero kung naka one is to five ka, okay lang.
Pero pag doon
Sabi ko nga sa nag-alaga, huwag kang mag-alala. Magmahal yan. Mga one is to five tayo. Sabi ko nga, maliit lang ang costing natin yan. Labas lang kasi three kilos a day lang yung kinakain yan eh.
Mhm.
Nakakain nila.
No?
Mm.
Halo na yon, ha? one is to one kilo of the one is to five and one kilo of commercial feed.
Five.
Mm.
Yan ang kinakain nila ngayon. So, kinukompute ko lang yan. Kung ilan, twenty-seven yan, kinukompute ko lang siya. Basta dapat nasa tatlong kilo or three point five kilos. Ngayon nga nasa three point five kilos kami. Pero nag limang kilo kami. Ah. Nagkamali yata ang computation. Kaya sabi ko, mali yata yung computation natin.
<laughs>
Ah. Nag five kilos ako three days.
Hmm.
Naubos ba? Sabi ko, naubos ba nila? Sabi ko gano'n. Eh, kulang pa nga sir. Sabi sa akin gano'n. Umiiyak siya. Ang maganda na, kunyari, naglagay ka na. Kasi, dahil sa malalaki na sila, hindi na sila kumakain sa labangan.
Mhm.
Mm.
So, ikakalat mo na lang dyan, no? Tapos pag naubos nila yon, pag binasa mo yon, kaya ngungut-ngutin pa nila yon. So, sabi ko gano'n, side talaga.
Said. Said.
Side talaga. Eh, hindi pa nga namin naayos to.
Yeah.
Sabi ko, bala ko rin paayos. Kasi, hindi ko rin alam, syempre, magta-trial ako eh. Hindi ko rin alam kung anong kalalabasan ng one to five.
Mhm.
Baka ako, mas mapamahal pa ako dito eh, di ba?
Mhm.
Oo.
Mhm.
So, sabi ko nga, yung mga nagko-comment doon sa Pig Academy, sabi ko nga rin, hanggang ngayon may nag-P M pa rin sa akin.
Mhm.
Ano sila, nakafocus sila na ano, na, sir, ilang kilo na? Alam
Hmm,
Mhm.
mo yan? Sir, okay ba?
inaabangan talaga nila, oo.
Okay ba ang resulta? Oh, yan.
Nakaabang sila sa inyo.
Nakaabang sila. Nagme-message pa rin sa akin. Minsan nakukulitan na nga ako eh.
Mhm.
Pero buti siya na-accommodate ko kahit papaano yung mga iba nagtatanong.
Um, minsan naman kasi wala na yung ginagawa.
<laughs>
<laughs>
Hindi na rin tayo nanonood ng T V.
May oras eh, no?
<laughs> Mag-internet na lang tayo. Tapos then, syempre, baka may makuha tayong mga ibang, ano,
Ah.
Yes, ah.
uh, from time to time na, na di ba, may mga lessons tayong malalaman coming from them.
Yes.
No, baka sakali maka-pick up, no?
Sir, itong portion na 'to may nakita ako dito yung ilan tatlo yata ito, anong kondisyon nila?
Etong condition nito, eto galing sa akin talaga to.
Mhm.
Ah, dinukot ko eh. Ito yung pinost ko sa Pig Academy. Nag-violet lahat yung yung katawan ng inahin.
Katawan.
Mm.
Hindi siya kumain ng, uh, after nun, hindi siya kumain ng uh, three weeks to four weeks.
Hmm, tagal.
Almost isang buwan, puro tubig lang.
Mhm.
Mm.
Actually, one week na wala rin tubig. Sabi ko, baka mamatay na to eh. Baka gusto ko ng katayan.
Mm.
Eh, uminom siyang tubig. Sige, diretso lang. So, hanggang sa mawalay siya, puro siya antibiotics. Hindi pa ako nag...
Wala pa kayo yung Atovi, wala pa, oo.
Atovi, wala pa, wala pa. So, uh, ang tawag dito, uh, minsan kasi mahirap din kumuha ng Atovi dito. Ang nagbibigay lang dito, si L C G, na nagbibigay, nagbebenta ng Atovi ngayon. Eh. So, ang ginawa ko, tadtad siya sa antibiotic. So, parang yung mga biik na yan, ang tawag dito, uh, puro antibiotic na rin ang ano.
Mhm.
I found out, yung pagkawalay ko, nilagay ko na rito, I found out, yung baboy kong yon, uh, pero ina-Atovi ko pala siya, do.
Mm.
Yung
Pero ganun pa rin ang conditions niya. Ganun pa rin.
Mm.
Ang kinakain niyang feeds, kumain siya after, bag, bago magwalay.
Lagay niyo? Mm.
Aha.
Nag-start na siyang kumain, mapatikim-tikim, pero nag-aatobi ako.
Ilan yung nilalagay niyo?
At uh, isang kutsara every time na maglalagay ako ng ano.
Sana sa tubig niyo, pagka gano'n hindi sila makakain tubig.
Hindi, ito ma'am, ito magandang kwento.
Okey.
<laughs>
<laughs> Sige, sige ano 'yan?
<laughs>
<chuckles>
So sabi ko, patatabayin ko na lang yan. Hindi na pwedeng maging inahin yan.
Mhm.
Mm.
So pinataba ko siya, umiabot ng piyesta, siguro mga isang buwan at kalahati.
Hmm.
Gumana siya kumain, pero hindi pa rin niya nauubos. Although nag-aatobi pa rin ako.
Mhm.
Mhm.
Yan, pinakatay ko na, alam niyo po, Dok, nangyari. May kulig pa sa loob.
Ha?
Nako. Nabuntis.
Buto na.
Ah.
Hmm?
Buto na. Within, within span of time, ha, two months and a half, buhay pa rin siya, malakas pa rin siya. Di mo na nga ma-injectionan dahil nga, ano eh, tad-tad na siya before na injection, nagagalit siya, lalapit pala ako, sabi ko, oh, gumanon akong gano'n, nagwawala yun, no?
Mhm.
So, nangyari, sige lang, ha, tubi lang ako, baka sakaling mo, no? Sabi ko gano'n, pag nagland dito, hindi ko kakatayin, ay hindi naglandi.
Hmm.
It's because yung kinatay namin, pag, sabi ko, gusto ko makita yung matres. Sabi ko nga, so, yung pagkat ng gano'n, makita ko kagad dalawang mata. Tapos bungo ng ano, kaya pala, sabi ko gano'n.
Ng biik.
Mhm. Hindi na alis.
Pero yung ibang technician, lagi sinasabi, buti buhay pa.
Hmm.
Kasi yung iba na may biik pa sa loob, within one month, and nandyan pa yan,
Namamatay.
Malalason.
matitigas yan, malalason yan.
Oo.
Andun pa rin siya. Buhay pa rin siya. Nakain pa nga yung baboy.
So, kayo pa pumatay.
Ha?
Kayo pang pumatay.
Kayo pa kumatay.
<chuckles>
Kami pa kumatay.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko gano'n, tanggalin mo nga yung matres. Tinanggal yung matres. Sabi ko gano'n, kitang-kita. Hey, sir, may biik pa. Sabi sa akin gano'n. Sabi ko na eh, sabi ko gano'n, meron eh. Yung dinanduda ko, eh, sabi gusto ko sanang ilutalize ulit eh.
Hindi na.
Hmm.
Pero total, sabi ko magpipiesta, sige, ikaw na, tirahin na kita. Sabi ko gano'n, ipakatay ko na yan. Oo. Ako kasi, Dok, hindi ako kumakain ng alaga ko eh.
Hmm.
Napakain ako eh. Okay lang naman, sabi ko gano'n.
<laughs>
Oh, ang linis.
Hindi, nagbibiro lang.
Oh, Arnie, oh.
Relative, maraming relative daw kami kapatid.
Ito yung plastic.
Hindi nakasulat.